Pwede ba talagang kasuhan yung mga tsismoso't tsismosa na yan?
Pwede. Pero bago tayo pumunta ron mismo sa topic na yan, i-explain muna natin, saan ba nagsimula yung salitang chismis muna?
Oh. Ah, wow. O sige.
Di ba? Siyempre, nagsimula yan kasi sa Spanish word na chisme.
Chisme.
Di ba? Eh, na ano tayo sa Spanish colony nung time na yun.
Oh, what does chisme mean? Hmm.
So, doon nag-evolve yun, doon nag-originate yung salitang chismis.
Ano yung chisme?
Chisme, yun yung Tagalog ng chismis.
Ah, Spanish word.
Spanish word yun yung chisme.
Ah, mga chisme.
Yes.
Oo. O sige.
So, siguro pag pinlural mo, chismis.
Kumbaga, oo, parang pinupunto ni attorney, it started way, way back.
Matagal na, oo.
Spanish times pa, no?
Kaya nga.
Spanish years pa natin. Oo, may etymology ka pa daw. Sabi nung nagko-comment dito, wow!
O, syempre.
Panalo si attorney, may etymology.
O, di dapat talaga, syempre, aaralin muna natin bago tayo dumako sa batas.
<laughs> Tama, tama.
Ganon din naman yung mga,
Oo. So parang nasa kultura na natin ito, attorney. Ganun ba yung gusto mo sabihin?
hindi naman, pero kasi, pero ganun, nagsimula way, way back eh.
<chuckles> Hindi naman, pero parang ganun na nga.
Kasi way, way back eh, di ba?
<laughs> Oo.
Pero hindi kasi maganda yun, kumbaga.
O sige. So yun nga. So in terms of sabi mo, pwede naman kasuhan. Paano at anong dapat gawin? At saka, ayan.
Ngayon, o, di dadako na tayo dyan. Kasi yung chismis, eh, hindi yan dinefine ng batas natin, yung criminal laws. Kasi bago maparusahan ang isang action, dapat tinutukoy yan ng batas natin.
Ah, okay.
Kung ano ba yung mga bawal na mga kilos o mga salita para maparusahan sa ilalim ng batas. So ngayon, kinategorize natin yan.
Oo.
Paano? Meron kasing mga chismis na sabihin natin positibo, meron ding chismis na negatibo.
Mm.
Bigyan natin ng halimbawa para mas mauunawaan ng ating tagapanood, di ba? Pag sinabi natin positibo, sasabihin natin, Sir Mon, congratulations.
Oo.
Meron kang 10 awards.
Oo.
Pero ang totoo lang, nakuha mo, 8.
Oo. Ah, chinismis pa.
Chismis yun.
Pinaganda pa, no?
Tama? Kasi yung mga chismis, eh ito yung mga bagay o mga pangungusap na maaaring totoo at maaaring hindi.
Oo, oo. Mm. Either exaggerated, no?
Mm-hmm.
Pwede rin yun, di ba?
Kaya nga, naglalabis tayo, di ba?
Or, oo, sige.
Sinosobra natin. So, ganun. Pag positibo, syempre, kakasuhan mo ba yan?
Oo. Oo, hindi. Pero sinungaling siya.
<laughs> Pero ngayon, pagdadako tayo sa negatibong mga chismis, diyan tayo merong pagkakaroon ng posibleng kaso.
<laughs> Ayan, yan, yan. Ako. Oh.
Okay.
Okay.
Dagtungan pa natin. Dito kasi sa negatibong chismis, meron tayong categories na naman.
Oh.
Meron tayong tinatawag na slander o kaya yung oral defamation at meron din tayong tinatawag na libel, yung madalas na nalalathala sa mga pahayagan.
Ano ba difference niyan, attorney?
'Di ba? Pag sinabi kasi natin yung oral defamation o yung slander, ito po yung paninirang puri sa isang tao gamit yung kanyang mga salita. Pag sinabi naman natin yung libel o yung libelo na madalas naririnig natin sa TV, ito po yung mga nakasulat sa pahayagan naman.
Mm-hmm. Oo. Or yung nabo-broadcast.
Oo, nabo-broadcast.
Ah.
Actually, dapat ito in writing.
Ah, in writing lang.
Oo, kaya yung isa kasi, oral defamation. Gamit ang mga salita natin.
So, Pag broadcast, pwede palang oral defamation lang yon?
Yes, pwede rin yun. Kasi yun ang tinatalakay ng batas eh. Pagka in writing form, ito ay libelous article.
Okay.
Libelo. Madalas. Ba?
Gaano katinding chismis dapat bago masabing pwede na itong kasuhan, attorney?
Okay.
May ganun bang leveling?
Meron, meron.
<laughs> Meron?
Actually, tinatawag natin dyan, sabi ang ano niyan, elemento ng krimen. Yan ay binibigay, pinapaliwanag ng ating Korte Suprema. Sabihin natin yung oral defamation. Una, dapat meron tayong pagpaparatang ng isang krimen, masamang bisyo, o kaya depekto sa pagkatao. Sumunod, ito, sinasabi at totoo o hindi.
Okay.
Mamaya hihimay-himayin pa natin para mas maintindihan ng ating tagapanood. Sumunod dyan, ito ay na-published. Na, next ay malisyoso.
Oo.
Tapos, itong pagpaparatang ay sa isang tao, natural person o juridical. And ang panghuli ay merong posibilidad na makasira ng reputasyon.
Oh, yun pala yung mga <laughs> levels doon, ha?
Hindi yan levels. Actually, yan yung elements ng crime.
Parang elements Pala, elements.
Pag nakumpleto mo lahat yan, pwede ka ngayon maging liable.
Pwede na magkaso.
Hindi, kaso yun. Kasi patutunayan yan sa korte lagi.
Oo. Tama.
Mm-hmm. Ngayon, masyadong strikto o maselan ang ating Korte Suprema dito. Bakit kamo? Kasi kung itong mga, sabihin lang natin mga mabababaw na uri ng salita ay pwede mo nang kasuhan, na-violate ngayon o posibleng malabag yung freedom of expression.
Oo nga.
Eh, constitution yun eh.
Paano yun?
Yung pinakamataas na batas. Kaya masyadong masusi ang pag-aaral ng mga hukom natin dito.
Pag may isang missing sa mga elemento na yan.
At talaga maa-acquit. Kasi ito ay isang criminal case.
Ganon. Oh.
Oo. Isipin mo, makukulong ka sa pananalita, sa paggawa ng libelo, o kaya magmumulta ka.
So basta kahit isa lang doon, pwede.
Hindi. Yan ay dapat buo yun para maging isang libel.
Kailangan lahat. Pag hindi, Ano ka?
Pag natanggal ang isa doon sa mga sinabi ko, maa-acquit o madidismiss ang kaso.
Acquit ka. Dismiss ang kaso.
Yun.
Ay, swerte pala. Kailangan kumpleto.
Hindi swerte yun. Kasi bakit ka mo?
<laughs> Humahanap pa ng paraan para makalusot yung mga chismoso.
O hindi nga. Hindi rin maswerte yun. Mali, sabi ko, mali nga yung pagchichismis ng masama.
O, bakit,
Hindi maswerte yun. Kaya lang siya ganun kahigpit. Bukod sa sinasabi natin may freedom of expression, meron din tayong presumption of innocence.
Kasi nga, tama. Ayan.
Ayun ay pinoprotekta ng ating saligang batas. Eh ang saligang batas, para sa ating tagapanood, eh yan ang pinakamataas na batas sa Pilipinas.
Napapangiwi na yung mga chismoso-chismosa dyan, napapangiti na ng bigla, napapangiwi ulit eh. Oo,
Mukhang napipigilan na, nalalagyan na ng zipper yung mga bibig.
Oo, eh, napipigilan eh.
Diba?
Pero ito, gaano katindi yung pananagutan dyan, attorney? Sa mga, yan, yung slander or yung oral defamation and yung libel.
Pero sige, bago tayo dumako sa mga parusa o yung may penalty, paliwanag ko ang sabi ko nga, di ba kanina.
mga parusa.
Una, yung publication. Baka iisipin kasi ng mga marites na nanonood ngayon, dapat pala mailathala sa dyaryo. Hindi. Pag sinabing publication, dapat merong makakaalam na ibang tao maliban doon sa tinutukoy mong tao.
Ibig sabihin, kunwari sinisiraan kita. Narinig ngayon ng mga manonood, sapat na yun na considered as publication.
Ay, edi pasok din pala as libel.
Maririnig na nila. Basta third person ang sinasabi ng batas.
Oo. Mm.
Third person dapat ang nakarinig o nakabasa.
Mm.
Sumunod, yung malisyoso na natalakay ko. Eh baka kasasabihin, malisyoso. Eh ibig sabihin yan, sa madalas ha, yung mga malalaswa, hindi. Pag sinabi kasing malisyoso, ito yung meron kang intensyong masama na magdulot ng mga kasiraan sa mga tao.
Mhm.
Yun yun.
Mhm.
Oh, sabi ko pa kanina, dagdag sa elemento, natural person at juridical person. Yung natural person, tayo yung mga yun.
Mm.
Human beings.
Mm.
Para sa mga tagapanood natin, yung juridical person, ito po yung mga, sabihin natin, mga kumpanya na kung saan po pwedeng magmamay-ari ng sasakyan, ng mga bahay, mga negosyo, di ba?
Okey.
At yan kasi, bakit yan kasama yung juridical person?
Hmm.
Sila, yan parehas na yan, ay mayroong mga posibleng masirang reputasyon.
Mhm.
Yun ang pinaparusahan ng ating batas.
Oh, yun na nga. At may cyber libel pa ha, 'di ba?
Kaya nga. Yes, dadako tayo dyan.
Ayan, yan, yan, yan.
Ngayon, itong mga tinatalakay ko muna, sa ilalim lamang to ng Revised Penal Code.
<laughs> Okey.
Okay, ngayon, ang sabi ng ating Revised Penal Code, ang mga parusa po dito ay hindi tataas ng 6 years. Sa madaling sabi, sa MTC level lang to o yung first level courts na tinatawag natin. Nabanggit niyo na nga, Sir Mon, yung ating cyber libel. O actually, sa ilalim yan ng cybercrime.
Hmm. Oo.
Okay. E sinabi kasi ng cybercrime natin, Cybercrime Prevention Law, na kung saan yung mga krimen na nasa ilalim ng Revised Penal Code, pag ginamit mo sa pamamagitan ng Information and Communication Technology o yung ICT, papasok na ngayon sa cybercrime.
Papasok na yung cyber libel. Mm.
Cybercrime muna.
Oo.
Pag ginamit mo yung oral defamation doon, pasok sa cybercrime.
Yun na. Cyber libel, o oo.
General kasi, pagka yung mga publication, written articles, ginamit mo ngayon sa social media, cyber libel.
Yun, cyber libel naman.
Eh ano bang pinagkaiba? Bakit kaya kinakailangan pang bantayan doon?
Mm. Hmm.
Kasi yung mga batas natin, syempre, meron yung mga gaps. 'Di ba? Hindi naman lahat. Kasi yung ating Revised Penal Code, 1930s pa ginawa yan.
Hmm.
Eh wala pa naman nun internet.
Hmm.
Wala pang computer.
Tama, tama.
So ngayon, pupunuan ngayon ng batas. 'Di ba? Kasi marami ng matatalino din na gumagawa ng krimen na kung saan, eh hindi naman yan nakalagay sa batas.
Mm.
Bakit ako mapaparusahan?
Hmm.
Tama?
Mm.
So ngayon, ginawan ngayon na ating mambabatas ito para mapunan yung pagkukulang. So ito na ngayon pumasok yung cybercrime law.
Okey.
Ngayon, eh anong pinagkaiba? Kasi pag sinabi ng batas dito, yung cybercrime ay mas mataas ng 1 degree kumpara sa parusa sa Revised Penal Code.
Oo, mas matindi yan, eh.
Bakit kaya mas mataas?
Mm.
'Di ba? Kasi itong mga cybercrimes, eh, mas prone sa abuse.
Mhm.
Mas madalas magamit. Bakit kamo? Kasi ang internet, kahit natutulog tayo, nagsi-cellphone lang, nagagamit mo na, naa-access mo na, subject to abuse.
Mhm.
'Di ba? At saka, mas mabilis kumalat.
Ang mga chismis na ngayon dito.
Online eh.
Di ba?
Tandaan nyo mga kapatid ha, higher ng 1 degree ang parusa dyan sa mga cyber offenses, no?
Kaya nga.
Cybercrime offenses na yan.
Yes.
It's a must na dapat matandaan natin. Kaya huwag kayo basta-basta magpo-post ng kung ano-ano ha.
Kaya nga.
Kahit sabihin mo na honest review, eh baka mamaya lumabas siya na paninirang puri.
Kaya nga, totoo. Kasi initial, makakasuhan ka talaga eh.
Nako.
At papapatunayan mo pa yan sa loob pa ng korte.
Nako, hassle.
Di ba? Hassle. Hindi lang eh, may record ka pa.
Tama, tama. O sige.
Di ba? Pero, sige.
So, as you're saying, attorney, yun nga, mapunta tayo doon sa pananagutan.
Pananagutan natin dyan, sabi natin, pagka sa cybercrime na, 1 degree higher. Maaari na tayong pumasok sa regional trial court, second level courts na. 6 years mahigit.
6 years na
Posible, di ba? Ng pagkakakulong. Oo, lahat yan may kulong.
pagkakakulong po yun, ha. Oo.
Di ba? Pero, kasama yan.
May multa pa ba yan? May multa pa yan, di ba?
Pero yan ay tinatawag natin discretion sa korte.
Paano ba kinocompute yung multa-multa na yan?
Kasi depende sa taong siniraan mo, ano ba ang status niya sa lipunan? Ano ang relasyon ninyo bago mangyari ito? Di ba?
Mhm.
At maidagdag na rin po natin, pagka pampublikong tao, o yung sabihin natin public figure o kaya public official, yung mga pinaratangan mo, ito ay depende.
Mm.
Bakit kamo? Kasi kung ang mga paratang mo ay patungkol sa kanyang trabaho, may kinalaman sa public office niya, ito ay walang basehan para maging libelo o paninirang puri.
Mhm.
Pero kung ang tinalakay mo o yung mga sinasabi natin pinaparatang mo ay patungkol sa pribadong buhay niya, dito na ngayon ulit papasok ang mga posibleng krimen.
Hmm.
Yan ang mga categories.
Naku, medyo mapaano talaga, no? Mapaisip. <laughs>
Mapapaisip at mapapatanong talaga yung mga manonood natin kung saan sila lulugar.
Oo. Kaya nga eh.
Di ba?
Paano kaya mapipigilan yun, no? Anyway, marami pa akong tanong sa ano sana eh. Paano yung mga nagtsismis sa office?
Darating tayo dyan. Ako, baka malay mo, maimbitahan ulit ako.
Oo nga eh. Pero, pwede siguro sa ibang araw.
Dugtungan natin.
Pero ito na lang, sa inyong karanasan, attorney, gaano kadalas pa yung mga nagkakaso ngayon dahil sa chismis? Marami ba?
Maraming marami pa rin.
Ah, marami?
Sobra. Alam mo, ang masakit dito kung sino pa yung nagkakasuhan, yung mga magkakapitbahay.
Ay, nako.
Sila yung usap-usapan muna dyan eh. Yun yung mga trabaho niyan kapag gising sa umaga.
Mm.
Di ba? Minsan, yung mga nagwawalis, nag-uusap-usap na yung mga yan. Ako, nakikita mo sa kalsada yan.
<laughs> Oh.
Di ba? O, mare, alam mo ba si ganito, si ganyan.
Oo.
O, yung iba naman, habang pinanonood yung nagwawalis, nagkakape. O, tapos, ano nangyari?
Oh.
Ah, ganun ba?
<laughs> Oo.
Oo nga, no. Alam ko yan, alam ko. O.
Oh, eto pa nga, attorney eh.
Di ba?
<laughs> Yung mga ganyan, mga litanya eh, no? Eto pa nga.
Kaya nga, oh, di ba?
<laughs>
Ang matindi pa rito, naku, hindi mo alam.
Nako, ayan, oo, oo.
Oh. Yan ang sinasabi ko.
<laughs> Nako.
So, anong magandang iwan nating mensahe sa mga tagapanood natin?
Sige, please.
Di ba? Ang maganda pong gawin natin dito, ang pakialaman na lang natin, yung sariling buhay natin. Baka mamaya pumupuna tayo ng iba, pinagchichismisan natin yung iba, pero meron pala tayong mga sariling pagkukulang. Di ba?
Ayan na.
Ano pa? Kung hindi natin magawang pigilan, syempre, maganda limitahan.
Kung talagang hindi mo matikom yung bibig mo eh. Kung talagang yan ay naging trabaho mo kada umaga, naging habit mo na.
Oo. Oo.
Di ba? Pigilan mo hanggat maaari kasi nga, ito ay posibleng ikakulong mo pa. Di ba? Sa simpleng chismis lang.
Naku, pangit ng record mo.
Kaya nga, di ba?
<laughs> Dahil sa tsismis.
Nakulong ka. Dahil dito. Nako.
Oo.
Oh.
Pero yung mga kilala ko negosyante, naghahanap ng chismoso-chismosa para sa positive chismis eh.
Ay, okay yun kung positibo, di ba?
Ayan, yan, yan, yan. <laughs> Exaggerated daw, oo, pero positive.
Sabi ko, ay, yung kapupulutan ng aral. Tama. Oo, eh, paano kung mga negatibo, yun ang ayaw natin eh.
<laughs> X, X. O sige, attorney, ang dami nagko-comment dito.
Oo.
Ang galing mo daw, sabi ni Heroma Manahan Lakdaw. Ang galing-galing po mag-explain ni attorney. Si Mindy Zape, salamat po attorney sa pag-explain.
Ay, salamat po kung ganun.
Saka si na Lydia Barboco Aquino. Ayan. Oo.
Kaya ko gustong magpaliwanag ng ganyan kababaw kasi ang tinatarget ko rin dito, hindi lang po yung mga nakapag-aral.
Okay po.
Isa po rito sa aking misyon o advokasya, pati mga high school students, matutunan yung ating mga batas.
Oh, sige.
Di ba? Na kahit ganun palang kabata, responsable na tayo.
Tama, tama. Oo, as early as ano, no?
Oo.
As young as they are. Kumbaga malaman na nila talaga yung mga dapat at hindi dapat.
Kaya nga. Siyempre, tapos sumusunod.
Attorney, baka may gusto kang batiin bago ka namin pakawalan.
Pa-promote ko na lang yung aking Facebook page for free consultation, ha?
Uy, talaga?
And free affidavit. Oh, pinopromote natin yan. Sa iba lang magpapanotaryo, syempre. For aking free consultation, legal advice, check my FB page po, Attorney Ace Randolph Jurado. And meron din akong YouTube channel po na Attorney Ace Jurado kung saan yung iba doon mga batas and nahaluan ko na ng family-oriented na mga videos. Kasama yung anak, family. Kasi pinopromote ko na dapat, syempre, nagmamahalan ng pamilya.
Oo.
'Di ba? So yun, you can check my page po at marami po ako mga influencers na rin na nakakasama doon.
Tama, tama. At thank you tuloy.
Okay.
Attorney, thank you.
Batiin ko yung aking buting may bahay na natutulog pa nung umalis ako.
Oo. Oo. <laughs> Ayan, oo.
Iniwan ko na lang na matamis na halik.
At parang yung misis mo parang kilala ng producer namin.
Ayan. Oo, si Ma'am Bea.
Marian.
Marian, sorry. Ang nasa isip ko kasi si Bea ano eh.
<laughs> Kaklase. Oh, si Bea kasi, oo, sinundo ka ni Bea eh.
Oo, Bea Alonso pala.
Oo. Ano, do, ay, hindi, iba yun, iba yun.
<laughs> Hindi, si Geneva Sol, yan.
Oo, oo, iba yan, iba yan. Ayan, of course.
Baka mamaya mabanggit pa iba, patay tayo dyan.
<laughs> Sino pa mga pangalan?
<laughs> Awesome.
Attorney, maraming salamat sa kasama-kasama mo dito sa studio, ha.
Oo, thank you, thank you.
Maraming salamat sa inyo at maraming salamat sa mga nagpaliwanag sa amin. Sana makaulit kami.
Sana dalasan pa nga natin kasi maraming mga matututunan yung ating taga-subaybay.
Oo. O, sige, sige. May mga umahabol sila tanong. Mag-PM po kayo kay attorney, ha.
O, message nyo na lang po ako. Libre naman po yun.
Okay, message nyo na lang.
Pero maghihintay lang po kasi marami pa nagme-message sa akin.
Marami nagme-message. Oo.
Opo, kasi free po yun eh. Tulong na natin yan at balik natin sa tao.